Kaya na nga, no, mga katoto, iihawin na natin siya. Yan, meron na tayong hapunan, no? Isa, dalawa. Dalawang dangkal mahigit. Tapos yung ulo, ang laki, no? Yan, hindi kasya yung tatlong uling. <laughs> Na apat na plastic para maluto siya, hindi mahilaw. At sa magandang hapon na naman sa atin, no, mga katoto. Welcome back to our YouTube channel. Fishing day tayo ngayon, no? Hanap tayo ng bagong spot, no? So nakakita tayo dito. Ito part pa rin to nung ano nila Big Boy, no? Itong ano na to. Yan, binako tong lugar na to kaya lumuwag yung gilid, no? Tapos may mga puno-puno dito na pwede nating pagliliman, no? Yan ang spot location natin, no? Yan, kaya lutang yung mga tilapia. I don't know kung mapapakain natin yan, no? Yan, so dalag hunting tayo ngayon. Problema, meron kayang panalok si Big Boy. Ay, mga tilapia, no, mga katoto, ayan. Pataw sila. So hindi yata napansin ng mga tiksay fisher to, no? Yan, no, daming tilapia, nakalutang, puro bibig. Di napansin ng mga nagtitiksay, no? Nasa lubong natin sa kalsada, nag-uwian na. So stay tuned muna, no, mga katoto, at magse-set up lang tayo ng gagamitin natin dito, no? So nakapag baon tayo ng ilang tatadtiran nila kananay, no? Yan, naghunting sila ng dalag nung isang araw, kaya lang sobrang lakas daw ng hangin, para silang binabagyo. So ngayon maganda naman yung panahon, no? So tatry tayo dito sa bagong spot, no? Stay tuned muna, mga katoto, sana palarin tayo. Kaya na, mga katoto, all set na yung pamingwit natin, no? Tatlo yung gamit ko, kay Big Boy dalawa. Kasya ka ba ngayon sa cellphone ko? Oh, ang laki. Boy, kaputo lang, 1/4 lang yung kasya sa'yo, no?
Dito lang, side lang muna.
Oh, side lang.
Half lang muna, half.
Kaso malikot tong water lily, no? Bobo ka sasara, ayan, no? Magalaw. Diyan na naman sa harapan natin. Ang dami nakalutang na isda.
Huli yan.
Ay guys, may paramdam tayo dito sa ating ano, no?
Ayun,
3000 series. Ayan, Maria yung tali.
Ayun, huli yan.
Babatak naman yan. Tayo na natin malunok, no?
Huli yan.
Wala pa. Hahatak naman yan. Hahatak yan. Tayo na natin humatak. Okay, wait tayo, guys. Porma tayo, porma. May humahatak na. Ay, hipon. Ayun, no? Nahatak-hatak niya. Tayo na lang natin siyang umano. Bumira ng husto.
Parang hipon eh. Mahatak na ganun eh. Ramdam ko eh.
Paikot pa yung taas mo.
Saan? Ano? Patay tayo dyan. Tumikot.
Ayan, ayan, ayan.
Hipon.
Drag.
Huli. Huli, huli. Huli siya. Maliit lang. Ayan o. Kanganga.
Kanina ko.
Bug! Talon. Na, dito na tayo sa cluster. Yan. Ahon siya. 1 point. 1 point tayong dalag, guys.
Okay.
1 point. May naman na tayo isa. Sa ating 3000 series. Ayan o, sa 1 point. Oh, binabanatan yung kay Big Boy, no? Pinuntahan niya muna yung kanyang mga itik. Dalawang beses yumuko, hindi siya nasa pool, no? Tayin natin. Yumuko ng dalawang beses, hindi natagaan. Ang kulay black niya. Medyo ano nga lang yung mga water lily, no? Pagalaw-galaw. Ayan, nasa harapan na naman natin. So, gawin lang dong medyo maluwag, no? Sa kay Big Boy. Ano, pag lumakas yung hangin, gumuwi siya doon para abato tayo sa may gawin malayo, no? At gawin makakagat ng dalag. Kay Big Boy doon nakatapon sa medyo malayo, no? Ayan, hintuan niya nasa gitna. Ang dami ng isda, oh, nakalutang. Hindi na siguro napansin ng mga tiksay hunter, no? Pwestuhan nila to, yan, no? Dami. Andito lang sa harapan natin. Lipat muna tayo ng pwesto dito, no, mga katoto, kasi dun sarado na yung nahagisan natin dun, no? So dito, try tayo dito, no? Sa gawin sulok. May isang malaking, dalawang malaking puno ng kasya, no? Yan dito. Sakali dito. Problema yung pag-aahon, no? Ayan, water lily. Paano natin aahon? So try muna natin kung kakagatan dito.
Hanggat sarado pa doon, no? Aga pa naman. So ito kaya nagiging problema natin, no, mga katoto, yung mga water na yan, no? Mga water lily na yan, no? Yan, sarado na yung kahabaan nitong ating fishing ground. So dito na lang tayo sa liit-liit na butas, no? Yan, pahirapan to pagka buhuli tayo ng dalag. Susuotan sa water lily. So <laughs> tawagin natin to eh, baka sakali na lang. <laughs> So pag naahon, swerte. Pag sumabit, pasensya. Yun talaga, walang pwestuhan pa. Kawan-kawan itong mga isda. Dami. Dito lang sa harapan natin, no? Ito nga puno ng acacia na to, yung favorite place ng mga sniper, no? Yan, gumawa sila ng hagdan doon paakyat para mas tanaw nila yung mga isda dito sa lugar na to, no? So almost kahit di ka naman umakyat sa may puno, no? Kita naman dito yung isda, kaya lang mas kita nila pag nandun sila sa taas ng puno, no? Yan, mga sniper dyan. Mga nag-uwian na kasi. So nalay sila sa paglutang ng mga isda. Mga katoto, huli yung kay ano, big boy. Problema, pag-aahon. Saan sabot?
Nakawala po, tangina.
Kawala. Laki ng taga, oh, nakawala pa. Kaigkas. Laki ng kumagat kay big boy na yan. Finally, finally. Meron pa yan. Makakagat na. Sayang. Yukon-yuko yung bingwit ni big boy. Ayun, patak-patak pa sa pagkuha ng pae, no? Yumukuto ng sagad, oh. So, yun, huling-huli yun. Kaso, bago niya naiahon dito, nakawala na. Bawi, bawi.
Bawi ulit.
Bawi. Haba ng mga rod ni big boy, no? Pag yumuko talaga, nagpapangabot yung punot dulo. Sayang yun, ah. Bago natin inabutan si Big Boy, nakawala na, no? Andito na sa gilid, eh, oh. So makahuli man nga tayo ng mga katoto, yung pag-aahon naman ang magiging problema. Pero subok pa rin tayo. Lampas na naman, Big Boy! Matibay yan. Naka 1 point din tayo, guys. Sa wakas, ayan oh. Hop, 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 halika dito. Ito yung dala. <laughs> Ito yun. Laki. Natupad yung pangarap na makaisa. <laughs> 1 point. Natupad yung pangarap na isang dalag.
Guys, di tayo nabigo. Now, eh. <laughs> Laki. Sulit. Before tayo uuwi, nakaisa tayo. Ayan, laki eh. Okay. Woohoo. Okay na. Let's go home na.